Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin ngayon ay tungkol sa isa sa pinakakarumal-dumal na krimen na nangyari sa Pilipinas noong nineteen sixties. Alamin ang tunay na istorya sa likod ng award-winning na pelikulang Kisapmata. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahala magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na kalimutan mo na siya sa susunod niyo siyang makita. Okay? Umpisahan na natin ang kwentuhan. Sa kanyang marangyang bahay bago mag alas singko kuwarenta y singko ng hapon noong January nineteen sixty-one, isang pulis Maynila ang pumatay sa kanyang nag-iisang anak na babae at manugang, binaril at nasugatan ang kanyang asawa at pagkatapos ay ibinaling ang baril sa kanyang sarili gamit ang parehong pistol. Ito ang unang pahina ng karamihan sa mga pahayagan noong Enero nineteen sixty-one. Dahil isa ito sa pinakatanyag na kaso sa bansa, partikular sa Maynila. Ang kawalan ng motibasyon ng pumatay ay tila nagpagulo sa mga pulis. Dahil sa sobrang hindi kapani-paniwala ang mga nangyari, itong karahasan ay isinapelikula na may titulong Kisapmata. Si Pablo Cabading, forty-eight years old, ay isang plainclothesman na naka-attach sa Criminal Investigation Laboratory ng Manila Police Department. Sa pangakong pag-uusapan ng pamilya ang kanilang mga problema, pinapasok ni Pablo ang tatlong miyembro ng kanyang pamilya sa kanyang silid sa ikalawang palapag ng kanilang marangyang bahay sa ten seventy-four Zapote, Makati. Dito, sunod-sunod niyang pinagbabaril ang mga ito ng walang kalaban-laban. Saka idiniin ang nguso ng kanyang kalibre kuwarenta y singko na baril sa kanyang kanang templo at nagpakamatay. Tumagos sa kanyang ulo ang bala at agad siyang binawian ng buhay.
Ang kanyang mga biktima ay ang mga sumusunod. Una, si Ginang Asuncion Cabading, kuwarenta y singko, kanyang asawa. Mayroon siyang limang sugat sa magkabilang paa, dalawa sa kaliwang balikat, at isa sa kanyang katawan. Pangalawa, si Missus Lydia Cabading Quitangon, ang kanyang nag-iisang anak na babae at isang doktor. Panghuli ay ang asawa ni Lydia na si Leonardo Quitangon, isang thirty-six years old na professor sa Universidad ng Santo Tomas College of Medicine. Marahil ay parehas tayo ng tanong, bakit? Ano ang naging dahilan para magawa ito ng isang ama ng tahanan sa kanyang sariling pamilya? Si Pablo ay isang malupit na patriarch ng pamilya at mahigpit nitong binabantayan si Lydia sa kanyang bawat galaw. Binabantaan din niya ang mga lalaki na maaaring interesado kay Lydia. Kaya naman ang mga relasyon ni Lydia ay hindi nagtatagal sa ilalim ng patuloy na panghihipasok ni Pablo. Ngunit ito ay hindi naging hadlang para makahanap si Lydia ng mamahalin sa katauhan ni Leonardo. Si Lydia, isang medical intern, ay nagkataong nakilala ang isang thirty-six years old na si Leonardo Quitangon, isang propesor sa University of Santo Tomas. Si Leo, nakakabalik lang pagkatapos ng anim na taong paglalakbay sa ibang bansa, ay agad na naakit sa tahimik na paraan ni Lydia. Nagsimula silang lumabas at di kalaunan ay ipinakilala nila ang isa't isa sa bawat pamilya. Ipinaalam pa ni Pablo kay Leo na walang tumatagal na nobyo si Lydia, pero gusto niya si Leo. Ngunit hindi dito tumigil si Pablo sa panghihimasok sa buhay ng anak. Maraming pagkakataon na siya mismo ay sumasama sa lakad ng magkasintahan. Sinisiguradong alam niya ang bawat kilos ng dalawa. Hindi nagtagal at kinasal ang magnobyo. Kung iniisip nyo na dito maiisip ni Pablo na pabayaan na sa sariling desisyon ng anak, nagkakamali kayo. Hindi pumayag si Pablo na sa ibang bahay tumira ang bago mag-asawa at ipinilit na tumira sila sa bahay na tinayo ni Pablo, kung saan silang lahat ay magsasama-sama. Dahil sa takot at marahil na rin sa pagmamahal ni Lydia sa kanyang pamilya, pumayag ang bagong kasal. Hindi kalaunan, naintindihan ni Leo ang tunay na dahilan sa katahimikan ni Lydia.
Kahit na pagkatapos ng kasal, si Pablo, na inilarawan bilang isang dominanteng lalaki, ay humihiling na ang mag-asawa ay lagi niyang nakikita at alam niya dapat ang kanilang ginagawa. Kailangan nilang umuwi kaagad pagkatapos ng trabaho, dumiretso sa kanya sa balkonahe at iwasang magkaroon ng pribadong pag-uusap. Sa isang pagkakataon, nagalit si Pablo nang makita niya si Lydia at Leo na pumasok sa kanilang kwarto at sinigawan si Lydia na matulog kasama ang kanyang ina na dumaranas ng sakit ng ipin. Pumayag naman si Lydia at natulog ng mag-isa si Leo. Dahil dito ay lalong nadismaya si Leo at sa huli ay inimpake niya ang lahat at umalis upang mamuhay mag-isa. Ninais ni Leo na sumama sa kanya si Lydia, ngunit tumanggi siya dahil sa paggalang at takot sa kanyang ama. Hindi nagtagal, unti-unting napagtanto ni Lydia na kailangan ng matapos ang kanyang paghihirap at handa na siyang ipaglaban ang kanyang asawa. Nagdesisyon siya na oras na para siya isumama sa kanyang asawang si Leo, lalo na ngayon na siya ay nagdadalang tao na. Sumulat siya sa kanyang asawa na makipagkita sa kanya sa labas ng simbahan, kung saan siya maghihintay kasama ang kanyang kapatid. Sa kalaunan ay lumipat si Lydia sa kanyang asawa, na ikinagalit ng husto ni Pablo. Hindi matanggap ni Pablo na mawawalan na siya ng kontrol sa kanyang hustong gulang na anak at sa kanyang isip ay sinuway siya ni Lydia at dapat niya itong pagbayaran. Isang araw, pinapunta ni Pablo sila Lydia at Leo sa kanyang bahay upang pag-usapan ang kanilang mga hindi pinagkakaunawaan. Ngunit imbis na maliwanagan at magpatawaran ng pamilya, isang trahedya ang nangyari kung saan naiwang sugatan ng ina ng tahanan at napatay ang bagong kasal na sila Lydia at Leo. Si Nick Joaquin, kilala bilang National Artist for Literature, ay sumulat ng non-fiction book na may titulong The House on Zapote Street. Nang maglaon, ang librong ito ay isinapelikula na ipinalabas noong nineteen eighty-one, Ang Kisapmata, sa direksyon ni Mike De Leon at nagtatampok sa sari-saring mga award-winning performers katulad ni Charo Santos, ay ipinalabas sa Metro Manila Film Festival at malawak na pinuri ng mga reviewer bilang hindi lamang isa sa pinakamahusay sa taon, ngunit isa sa pinakamagandang pelikulang Pilipino sa lahat ng panahon.
Napakahalagang bigyang diin na ang femicide ay isang kasuklam-suklam at kriminal na gawain na hindi katanggap-tanggap sa moral man o legal. Ang pamilya ay ang dapat mong sandigan at ang iyong bahay ay dapat isang lugar kung saan ikaw ay ligtas at masaya kasama ang mga mahal mo sa buhay. Si Pablo Cabading ay isang halimbawa ng individual na gustong hawakan sa lieg ang kanyang asawa at anak. Sa huli, ang pagpapakamatay ni Pablo ay isang patunay ng kanyang kaduwagan at kahinaan. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.